Oh, ito na ang mga gagamitin natin.
Salamat po, Kuya Lito, sa pagtulong.
Ang kaibigan ni Len-len, kaibigan din ni Kuya Lito. Tinulungan mo siya dati, eh ito nang pambawi ko sa inyo.
O baka naman magkaiyakan pa kayo dyan. Halika na, ayusin na natin si Bibot para makauwi na tayo agad. Ano kayang bagay na look kay Bibot?
Gusto ko astig!
Sige, akong bahala. Ladies and gentlemen, meet the new Bibot!
Ang pangit! Hindi naman yun astig eh! Sobrang pangit!
Ang ganda nga eh, sosyal.
Nge! Ayoko yan. Ang pangit! Ayoko. Ayoko. Ayoko!
Ayoko na, surrender na ako. Hindi ko alam kung sa matsura ni Bibot eh.
Kalma ka lang, Len-len. Alam ko, mag-iisip ako.
Ano yun?
Okay ah.
Kuya, nandito na si Binoy.
Ano? Ready ka na bang makita si Bibot?
Opo, Kuya Lito. Ayos po ba siya? Maganda mo ba siya?
Oh, relax ka lang. Kalma ka lang. Kalma lang. Pwede ba tumalikod muna kayo para sorpresa?
Kuya naman eh, mahimatay na nga si Binoy sa sobrang excitement.
Sige na, sige na, sige na. Sige, ang dami siya. Kiss mo muna. Oh, walang sisilip ha. Walang sisilip.
Okay.
Binoy, oh, sabi ko na nga ba, sabi ko na nga ba. Oh, ang daya mo talaga. Oh, eto na. Pwede na. 1, 2, 3. Charan!
Wow! Pogi si Bibot!